Yun mga idol, may followers na tayo yata papunta mga idol. Yan. May followers na tayo mga idol. Yun idol, taga saan ka idol?
Taga dito lang po.
May dala kang bring me natin idol.
<clears throat> Hindi ko po na ano yung sa Bring Me. Ngayon ko lang po kasi nakita eh.
Okay. Sino gusto mo yung shoutout idol?
Shoutout sa mga tropa ko dyan.
Okay.
Power Drag Race.
Okay.
Thank you po.
Sino gusto mo yung shoutout idol?
Ano po?
Sino gusto mo yung shoutout?
Shoutout sa mga tropa ko dyan.
Okay idol. Good luck. God bless.
Thank you po.
Okay, followers tayo.
Okay.
Oh, idol oh. Taga saan ka idol?
Dito lang sir, sa may Santa Monica rin. Sa may ano, Aguardiente.
Sino gusto mo yung shoutout?
Shoutout sa asawa ko.
Okay, ingat idol.
Salamat po.
God bless.
Salamat.
Thank you, Team Biyaya. Thank you.
Ang lupit mo talaga. Nadali mo na naman ako. Sino gusto mo yung shoutout, idol?
Shoutout sa mga tropa Faustina.
Okay, ikaw idol. Okay, God bless idol. Ingat. Yun mga idol, nakuha na yung tatlong blessing natin mga idol. Hindi na sunod yung ano natin, yung bring me. Kaya binigay na natin para di tayo magtagal kasi may pupuntahan pa tayo mga idol. God bless and keep safe everyone.